Grabe, kinakain mo pala yan. Grabe. Ayan guys, malinti kami guys. Yan, gabi pa na. Linti kami dyan. Kasama ko guys. Parang Bert. Okay. Grabe. <laughs> Gwapo na yan. Gwapo talaga yung kasama ko. Ayan, dalawa kami ni John John dyan guys.
Hindi po talaga kami maninisid. Ginagawa lamang po namin ito para may pang-ulam kami. Dahil nga sa kamahalan ng mga bilihin, eh bakit hindi natin subukan? Tara, samahan niyo kami.
Para sa unang sisid, ito na agad ang unang nagpakita. Alam mo ba na ang pufferfish or mas kilalang butete ay isang uri ng isdang nakakalason? Kadalasan ang lason nito ay makikita sa mga internal organs. Kaya ingat-ingat po tayo. Ito naman ay isang taklobo. Hindi na namin kinuha sapagkat napakahirap kunin. Kung mapapansin ninyo ay hindi pa masyadong malalaki yung nakikita nating isda dahil mababaw lang po ang aming sinisisiran. At ayan nakakuha pa nga yung kasama ko ng baka-baka. No? Ilalagay niya daw yan sa kanyang bulsa. Malaki na yan. Pwede na niyang ihawin. Masarap yan mamaya. At mayroon pa nga ditong isang tihol-tihol, mahimbing yung kanyang tulog. Hindi ko na lang inistorbo dahil baka magising pa.
Bugita.
Baka nagtataka kayo, wala po akong dalang pana dyan. Kumbaga, cameraman lang po ako. So kung may nakikita man ako, itinuturo ko po sa aking kasama at siya po yung pinapapana ko. Hindi pa kasi ako sanay masyadong mamana.
Okay, so dyan dyan. Ah, grabe. Lips to lips pa. Alala. <laughs> Oh, grabe nakuha, uy.
Laki pala yan. Grabe, kinakain mo pala yan. Grabe.
Ito naman yung part na kung saan ay tinawag ako ng aking kasama. May nakita daw kasi siyang kalulong. Eh, gusto niya bago niya panain, eh, bibidyohan muna natin para naman makita ninyo kung paano matulog ang kalulong. Ayan. Napakagandang tirahin yan. Hindi pa naman yata ito bawal. Bilib talaga ako dito sa aking kasama. Talagang pinagpaplanuhan niya ng maigi kung paano niya titirahin ang kalulong. At ayan, lumalapit na siya at kanya nang titirahin. Tiyak na hindi talaga to makakawala. Kapag si Junjun ang tumira, patay talaga. Pati bato, yan. Pati bato yan. Hinahakwat niya talaga yan. Oh, lakas talaga niyan siya. At sa mga viewers na baka may magsasabi na bawal yung kalulong or itong parrot fish, comment lang po kayo. And then, sa palagay ko naman, eh, hindi pa talaga siya bawal. Kung mayroon man po kayong may papakita na bawal, eh, hindi na po namin titirahin. Pagsasabihan ko na yan si Junjun na wag nang magtira ng kalulong. At ito talaga si Junjun, minsan hindi makahintay. Tinira agad yung pugita, wala pa nga yung cameraman. Kaya okay lang din, at least nakahuli siya ng pugita. Hindi na kasi siya nakatiis. Tinira niya agad.
Gato ba ay?
Dito naman kung makikita nyo, napakahimbing ng tulog ng kalulong. Pero paano ba yan? Nandyan si Junjun. Eh, wala ka talagang magagawa. Titirahin ka na naman ni Junjun ngayon. Ayan. So, pinag-iideyahan niya na naman kung paano niya mahuhuli. At hindi niya na pinatagal kundi tinira na naman niya. Tinira na naman ni Junjun ang kalulong. At hahakwatin niya na naman yung bato. Napakalakas talaga ni Junjun. Ayan. Oh, grabe. Lakas talaga niya.
Ha?
Another octopus na naman ang nakuha ni Junjun. Talagang magaling talaga tong manira din ng octopus. Iba talagang klase itong si Junjun. Mabilis ang mata.
Ah, grabe, laki niyan ah. Grabe, pogi ah.
Pogi oh. Takas na kami guys.
Eh guys, lapit na nagtakas guys. Grabe talaga tong kasama ko guys, galing.
Oh, dito.
Ay guys, yung guys. Oh, grabe, ang dami guys ah. Dami, dami talagang huli guys ah.
Dalong na tamo rin to.
Ha? Done. <laughs> Yan guys, si John John guys. Grabe, ang daming guys ah. 10 kilos yan ah. Grabe ah. Kakaiba talaga tong kasama ko guys. Oh, kita nyo naman guys. Ang lakas niyan guys. Oh. Grabe yan guys. Okay.
Una.
Grabe, ah, grabe. <laughs> Uwi na siya. Guys, uwi na siya. Grabe ah. Nakayari ka dyan sa kalulong.
So?
<laughs> Ha? Ah, grabe, ano yan? Ano nan? Ano eh?
Sige.
Nin? Ano na ba? Nin? Oh, grabe, dalawa yung baka-baka mo ah. <laughs> Guys, yung dami ng huli niya guys.
So bali mahigit isang oras po yung aming paglalangoy o ang aming pamamana sa dagat.
Ang ulam na siya.
At yung time na yan, eh, pauwi na kami.
Tirin, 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 tirin.
Yan, solid.
Ayun guys, dito na kami sa bahay guys. Yari ka ngayon, kulong ka ngayon. Huli mo yan. <laughs> Siyempre guys, wala kami ulam eh. Oh, diba?
Oh, grabe yung pugita niya. Ang dami talaga pugita niya. Laki ng pugita, oh.
Magandang pugita.
<laughs> Yan na, pugita.
Ay, may nabol.
Oh, bakulan.